Topic natin, lunas sa masakit na balikat. Kasama na rin yung ating leeg. Kasi nga, nagkakaroon ng pamamaga. May mga tinatawag na bursitis. Yung joints o dugtungan dun sa loob dito, nandito yan. May tubig yan, yan yung nagsisilbing kutsyon. Hindi ba nararamdaman nyo? Minsan, bakit parang ang hirap magsuklay? Ang hirap magsuot ng damit. Meron ding mga tinatawag na tendinitis, yung ating rotator cuff muscle dito, namamaga din. So ano ang gamutan? Unang gamutan, rest o pahinga. Habang masakit, i-rest nyo muna. Pero huwag sobrang tagal ng pag-rest. Ibahin muna ang gagawin nyo. Makakatulong po sa inyo ang mga physical therapist kasi tuturuan kayong mag-stretching. Pwede din po kung may mahanap kayong myotherapist o kung wala naman, pwede na rin po yung hilot. Pwede na rin silang makatulong sa inyo. At sa bandang huli, pag wala nang gaanong pain, doon na po yung exercises para lumakas yung mga muscle natin dito sa shoulders at dito sa leeg. So umpisahan na ho natin. Maganda po itong park natin kasi meron siyang mga pwede natin gamitin para matanggal yung sakit natin sa shoulders. Actually, senior park po ito eh. Kaya maraming dumadaan. Nakita ko meron ditong pulley. So ito, itataas baba nyo lang. Eh sa akin po kasi mas masakit yung kaliwa, kaya mapapansin nyo hanggang dun lang yung kaya kong itaas. Pero dito sa kanan, eh full po, full range of motion. Yan. So balik-balik, gagawin nyo po yan ng maraming beses. Kung wala ho kayong ganitong pulley, eh pwede naman ho, taas baba na lang ng kamay ninyo. Isipin nyo na lang na meron kayong hinihila. So ganito po. Pero kung makakapagpagawa kayo sa inyong mga anak ng ganito, eh mas maganda may sarili kayong ganito sa bahay. Medyo hawig din ho itong nasa katabi ko. Pwede rin ho ito. Yan. Hila-hila din po ito. Hila-hila. Yan. So makikita nyo po yung aking kamay. Dito yung right ko, talagang mataas yung nadadala. Pero pagdating dito sa kaliwa, medyo kulang pa. Pero one day, magpapantay na rin yan. Tapos, pwede ko rin ho kayong turuan ng mga exercises na pwede nyong gawin habang nakatayo or nakaupo. Okay? Pag seniors, okay din po yung nakaupo. Pero, pag gusto nyong tumayo, okay din. So, umpisahan na ho natin yung pagpapa-exercise at stretching sa inyo. Number 1, itong ating shoulder rotation. So, ito po, pag sinabing balikat, ganyan. Okay?
Ikot-ikot po ang inyong shoulder. Yan. Paharap, paharap, at patalikod naman. So, count lang kayo. 20 counts, 30 counts. Okay. Scapular retraction. Ganyan. Okay. 10 counts po, tapos rest. Kasi yung buto ho natin, yung scapula yung sa likod, yung parang pamaypay, kailangan ini-stretch din ho yan. Scapular retraction. Nire-retract. Ibig, parang clap. So, isipin nyo, parang clap. Nagka-clap kayo. So, makikita nyo, no, yung kanan ko mas malayo. Yung kaliwa, medyo konti. Pero pipilitin ho natin yan. Next, yung tinatawag natin na shoulder stretch. Pwede pong hawakan nyo po yung kanang kamay nyo, hawak ang kaliwang elbow ninyo. So, iganyan nyo po. Yan. Pwede rin pa ganon. Okay? Pwedeng pa ganyan. Pwede rin pa ganon. Whichever you like. So, tapos, yung kaliwa naman po. Yung kanan naman. Ganyan. So, hinahawakan dito sa may elbow. Or pwede rin pa ganyan. Yan yung tinatawag natin na shoulder stretch. Pwedeng nakasit, pwede pong nakatayo. Next, yung tinatawag natin na tricep stretch. Kanang kamay, hawakan doon sa elbow, tapos piliting itaas yung ating elbow. Yan. Kaliwa, bilang po kayo 1 to 10, tapos relax. Ganon din ho sa kanan nyo. Piliting itaas. Ito, mas mataas yung naaabot, di po ba? Count 1 to 10, hold, tapos relax. So, pwede nyong i-repeat 2 to 4 times. Next, so yan po yung tinatawag natin na tricep stretch. Ang next natin, yung rotator cuff stretch. Ito po, ganun din. Kanang kamay, hawakan ng elbow, at piliting i-bend. Okay, rotator cuff stretch ang tawag ho dyan. Okay, count 1 to 10 and then relax. Tapos yung kabila naman, right side, rotator cuff stretch. May tinatawag din tayong chest stretch. So yung dalawang kamay, kung kaya nyong pag-abutin yung dalawang kamay nyo patalikod, tapos yung chest nyo, i-stretch nyo. Ngayon, di ko pa gaanong mapaghawak yung dalawang kamay ko, pero kung kaya nyo po, gawin nyo. Tinatawag natin yan na chest stretch. Tapos, eto pa rin po ang tinuro sa akin Ito po, pointing to the sides. Yan. So, makikita nyo kung hanggang saan yung layo. Yung kanan, mas malayo. Okay. Yung kaliwa, medyo konti. So, medyo kulang pa yung tinatawag nating range of motion. Yan. At meron din ho tayong tinatawag na neck head stretch. So, yung ating ulo at saka yung ating neck, i-stretch natin. So, yung isang kamay, yung kaliwang kamay natin, lagay po natin sa likod. Yan, kung kaya nyo. Tapos, yung kanang kamay, siya po yung mag-i-stretch dun sa ating neck. Yan. Pwede po itong tayo, pwede din po itong upo. Yan. Actually, yung maganda sana yung isang kamay medyo mataas eh, pero sa akin, hindi ko medyo mas mababa eh. Pero one day, tataas din yon. So, dumako naman tayo dun sa mga wheel. Pwede ho kayong magpalagay dun sa inyong anak ng mga wheel na pang-ikot din para sa inyong shoulder. Yan. So, may dalawa ho po ito talaga pang shoulder stretch po. Hawak tayo sa kabila, kaliwa, hawak sa kanan, tapos ikot nyo po. Mapapansin nyo yung kanan ko talagang hanggang taas. Pero yung kaliwa, medyo limited. Pero one day, maganda nito, pag hinila-hila nyo, pataas din ho ng pataas yan. Okay? So, balik-balik. Yan, balik-balik. Ito ang tinatawag na shoulder stretch using a wheel. Okay? Ito maganda rin. Meron din hong mga ganito. Pang-exercise naman ho to dun sa ating mga paa at katawan. So, hawak ho dito. Tapos yan. Okay? So, maganda. Pati yung paa natin, no? Naaano po yan, oh. Okay? Diba? So, may coordination. Yung legs, yung hands, tapos, pati yung ating mga kamay. At may isa pang maganda tayong gagawin mamaya para dun sa ating hips at waist. Siyempre, gusto na rin natin. So, ito. Tawag ho dito stepper. So, marami pong stepper. Yan. Mas coordinated yung movement para maganda din, nagagamit din natin yung brain natin. At the same time, tinuturuan natin yung parts of the body natin na sumunod. May isa pa hong pang-exercise dito para medyo mas lumuwag. Di ba yung iba ho, may low back pain. Yan. Tayo lang po kayo. Meron ditong bilog, parang wheel. Hawak mabuti. Ganyan. Para lumuwag ang inyong waist.
Yan. Masarap po itong exercise na to. Sana lahat ng ating mga LGU may ganito, may park para sa ating mga seniors. Kasi talagang nararamdaman na natin, low back pain, sakit sa waist, ang sakit ng balakang, pero higit sa lahat, masakit yung shoulder tsaka yung neck. So pag ginagawa natin to ng madalas, bukod pa ho dun sa walking, eh siguradong lalabas at lalakas ang ating mga seniors. Hindi ho sila pupunta dun lamang sa loob ng bahay, walang kausap. At least dito makakasocialize din sila. At mura lang ho ito kung ipapagawa ng ating LGU. So maraming salamat po at hello sa ating mga seniors.